Salamat sa inyong lahat na dumalo ulit dito. See you soon!
Mga Dabarkads, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagdalo sa birthday ng ating mahal na tata, Daddy O. Thank you at salamat sa una sa Panginoon. At walang problema ang nangyari at napakasaya ngayon. Salamat po sa inyong lahat.
Yay!
Maraming maraming salamat sa lahat ng dumalo, sa aming mga pamangkin, kapatid, mga pinsan. Maraming salamat po.
Marami pong salamat.
Maraming pong salamat sa lahat ng tumulong at saka dumalo sa lahat ng pagtitipon na ito sa araw ng aking magulang, aking mga kapatid, pamangkin, apo. Maraming pong salamat.
Alright, and of course, pwede ko po bang imbitahan dito sa stage?
Organize.
Meron bang salita walang S?
Huwag mo na lagyan.
Maraming salamat sa inyong lahat sa pagpunta rito. Kahit na maraming konting pagkain na pagsalu-saluhan natin. Maraming salamat. Happy birthday, Tam!
Yay!
I love you.
Yay!
I love you, Kako!
I love you.
Happy birthday po. Masaya kami na kayo yung naging tatang namin, kayo yung naging puno ng pamilya. Kasi naging mabuti kaming lahat. Maraming maraming salamat po. Mahal po namin kayo. Tapos sa mga kasama namin dito, mga kamag-anak namin, maraming maraming salamat sa pag-attend nyo. Kung di dahil sa ating lahat, hindi mabubuo to. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat.
Sa mga kapatid ng tatay.
Tsaka po pala sa mga kapatid po ng tatang, maraming salamat po sa pagdalo niyo.
Masaya ka ba? Masaya ka?
Masaya.
Masaya ka?
Masaya.
Masaya ka ba?
Masaya.
Gaano ka kasaya?
Masaya, masaya.
So, masaya ang ating tatang. So, walang iba pang sasaya kundi tayong lahat. So, pasalamat tayo. Nakasama pa natin siya sa ganitong edad. So, ang hinihiling ko lang sa kanyang edad, sana bilang pamilya, nandiyan pa rin kayo. Hindi tayo Sa kanya kasi ilang panahon na lang naman ang lalabihin niya sa mundong ito. Tulad ng sabi niyo, hindi mabubuo ang pamilya na to, hindi magiging halimbawa na maging maayos ang pamilya na to, kundi sa ating haligi ng tahanan. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat. So, kahit na ano pa man yung struggle na nangyari sa ating pamilya, naipakita pa rin natin na nagsasama-sama tayo kahit sa kanyang edad, na masaya pa rin tayo sa kabila ng mga minaminana nating challenge. So maraming salamat sa mga kapatid ng ating tatang na si Chang Sayo, kanyang anak, and then si Chong Rolly, na laging nandyan sa tabi niya, nagpapasaya sa kanya sa araw-araw ng kanyang buhay. And then syempre, especially, kailangan din natin magpasalamat kay Uncle Colin, since from Canada, nakihalubilo siya sa atin dito sa ating pamilya. And then sabi ko nga, so nais ko din magpasalamat sa aking mga tiyahin.
Hooray for us.
Kasi hindi dahil sa kanila, hindi mapapalala ang tahanan ng ating tatang. So, syempre ako, malaking pasalamat ko. Hindi ko mararating to kung wala sa aking tatang. So, ayun lang naman tao. Maraming salamat.